Lilipat ko na yung mga ano, yung mga sisiw. Kasi ano na sila eh, lumalaki na eh. Five days na na. Mag uh, tutu, mag uh, one week na sila ron eh. Lilipat ko na rito. Sisikipan na sila rito eh. O, kayo malalaki, mamaya kayo kain. Lilipat ko muna tong mga maliliit. May nakasalang pa rito eh. No? May nakasalang pang sampu dyan. So, sisikipan na sila rito eh. Kaya ililipat ko. Ilang piraso ba ito? Hindi ko na bibilang ito eh. Lima. Pito. Sampu. Kaya lipat ko kayo. Labing tatlo.
Yung bangus na. Abay, sa kabila po. Ah, meron ba ngayon? Ah, out stock.
Labing anim. Labing siyam. Dalawampu. Twenty-one. Twenty-four. Twenty-six. Twenty-eight. Thirty-two. Thirty-two sila. Thirty-two.
Uy, inumpisahan nyo ng kainin yan. Uy. Mamaya. Oh. thirty-two piraso. Oh, diyan kayo sa inyong bagong brooder. Oh. Sige, baba. Baba, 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 baba. Oh, ba. Ayaw pang umalis eh, naipit na yung iba eh. Uy. Baba na kayo. Naipit na yung iba eh. Oh. Baba na, baba, baba, baba. Yung bago ninyong brooder. La, kawawa naman yung isa, naipit na oh. No, naipit ka. Oh. Yan. Sige, diyan kayo. Oh, yan sila. Puro wire na yung ano niya, paikot na yan. Aywan ko lang kung pumasok pa yung daga dyan. Oh, ito. Sa likod nito, wire pa rin yan. Yan oh. Oh. Oh, diyan kayo. Uy, ba't ayaw mo kumain? Ikaw, oh, kain na. Mamaya ko ilalagay ng ilaw. Balot muna kayo sa plastic. Pakainin natin yung magugulo. Yan, naglabasa na oh. Ito yung mga native. Hoy, pasok kayo sa loob. Pasok sa loob, hoy. Pasok sa loob. Pasok sa loob. Maya-maya na ulit, magulo. Yan, lilipat ko na. Lilipat ko na itong uh, uh, Rhode Island Red. Lagay ko lang sa sako. Ilipat ko na dito sa bagong kulungan. <clears throat> Bali sila rito ay anim. Isang uh, isang tandang at saka limang uh, inahin.
Ayan, malaki. Malaki ang kanilang uh, galaan dito. Ayan. Ito ay dalawang kwarto, dalawang ano, dalawang span. Pero pinag-isa ko lang muna. Kasi halos hindi pa tapos eh. Lipat ko lang itong mga He! Rhode Island Red. Balik lang naiwan doon yung ano, Black Australorp. Andrelop. Oh, diyan kayo. Sa bago ninyong kulungan. Oh, labas. Uy. Labas dyan. Ayaw lumabas. Nahihiyang lumabas. Ayaw nyo lumabas. Ha? Ayan, bago mo kulungan. O, dyan ka. O, ayan. Bagong kulungan. O. Diyan ka itlog. O, dyan ka itlog. Diyan ka itlog. O. Yan. Ikaw. O, diyan ka itlog ha. O, ayan. Diyan ka itlog. O, diyan ka itlog. Yan. O, ayan sila. Bago ninyong kulungan. Hindi ko nga nilinisan dahil uh, ubusin nila yung damo dyan. Tsaka ako nalilinisan pagka wala na yung mga damo. Oh. Dito natin ilagay. Ayan. Hmm. Ayan sila. Ayan, bali narito ko anim. Isang uh, roster. Oh, ayun, oh, kinakain na yung mga damo. Oh. Kasi doon naubos na yung mga damo. Ayan, sabik na sabik sila sa damo ngayon.
Ngayon, obserbahan ko baka may lulusutan pa sila. Ito talagang lulusot dito kasi ano ito eh. Ayan o. Lusot sila rito. Bali, dalawang ano to eh. Dalawang uh, dalawang kwarto. Hindi pa nga lang ako nakagawa ng isang bahay doon. Balak ko kasi gumawa ng isang bahay doon. Ito dito. Yan, puno na yan. Gagawin kong poste yan eh. Yan, natural na yan. Eh, sabi nga ni Bayaw, putulin ko rin ako. Hindi, puputulin ko yan pagka yung ano na, lalagyan ko ng bahay. Ibig sabihin mapuputol gaya nito. Ayan o. O, ayan. Pinutol ko lang doon sa talagang lalagyan ng barteha o yung pinakatrasis niya. Ang problema naman sayang kasi nga doon may halaman doon, may uh, tawag doon, lumboy, may bayabas, may saging, kaya hindi ko muna nilalagyan ng ano, bahay. Ah. Asan na yung lalaki? Kaya ako kinulong dito para makakuha ko ng pure na ano, pure na Rhode Island Red. Kasi doon halo-halo sila eh. Lamang yung Black Australorp, tatlo. Tapos apat na lalaki. Eh gusto ko makakuha ko ng pure na Rhode Island Red kaya inihiwalay ko na rito. Ayun naman, yung kay bayaw ko yan. Mga bayaw ko yan. Yung nasa labas na yan.
Eh, nilipat mo na pala. Uy, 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 mas kaso.
Eh! Yun. Shh! Ay! Nilipat ko na.
<laughs>
Labas! Mayroon pala rito dadaan. Nilipat ko na. Para makakuha ko ng pure na ano, na Rhode Island Red. Kasi doon ano eh, may halong itim eh. Ito yung sampu eh, namatay na yung apat. Ayan siya. Pasingan ka.
Wala na isang lalo yung puti.
Ah, ayun na.
Uy, si dalawa yun eh.
Ay siya.
Yung kwan, yung ano, yung binata.
Kahapon.
O di, isa na lang eh. Yung isa na lang yan. Ayun, ayun.
<laughs>
Ito na talaga po talaga mabanat tao. Kapag naman malaki na sa kanala na po.
Ay syempre, pag maliit hindi pa kukuhanin ah.
Yeah.
Ayan, hina. Nahanap ni Bayo yung kanyang isang lalong, isang tandang. Nawala na raw.
Oo, sa gabi lang eh. Kinuha na lang kahapon. Balahibo na lang yung mahanap nila.
<laughs> Ayan. Ang hindi ko lang kabisado rito kung sila ipupunta ron sa kanilang ano, itlogan. Kasi ito mga ito, basta umitlog, uupo na lang. Kaya pagpapasok ka rito, kailangan maliksi yung mata mo. Mahusay yung mata mo kasi gugulong lang yung itlog dyan eh. Ayan sila. Ito, tatalian ko to. Pasok dito eh. Ayan sila. Diyan kayo ngayon sa inyong bagong kulungan.